Napilitan pagbakasyonin yung pobreng empleyadong may karamdaman sa kanyang trabaho dahil lamang sa kanyang iniindang ito ho'y problema sa prostate. Ang prostate ho, panlalaki. Ang sa babae ho kasi, yan ay katumbas ho ng uh, breast or bukol sa breast or breast cancer. Pag ang prostate hindi naalagaan, nauuwi ho yan sa prostate cancer. Depende ho, pag patuloy malaki, hindi ho ako eksperto bagkus sinasabi. Paliwanag lang ho ito para doon sa mga kalalakihan. Pero itong buong istorya, panoorin. Hindi ka na pinapasok dahil sinabi nila may karamdaman kang prostate. Itong kumpanya, Everwing Profem Company, yun ang dahilan kung bakit pinatigil ka.
Yes, sir.
Pero agency ka. Ilang taon ka sa trabaho?
Ano po, November twenty-seven po, nine months.
Nine months ka lang sa trabaho mo. So hindi ka pa regular. Actually, ano ka pa lang, uh, under probe ka pa lang.
Opo.
Paano ang pagtanggal sa'yo sa trabaho?
November twenty-seven po, naka-duty po ako. Tinawagan po nila ako, tapos pinababa sa opisina na kinabukasan huwag akong pumasok, bumalik ako sa agency, mag-report ako.
Okay, so binabalik ka na sa agency.
Opo.
Sa medical examination, ginawang basihan ng H R ng kumpanya na huwag ka nang papasukin gawa ng karamdaman mo.
Opo.
So anong sinabi ng kumpanya?
Ano po, mag-report ka muna sa agency mo. Tapos nag-report po ako sa agency ko, sabi sa akin ng agency na, huwag ka munang pumasok. Tapos tinanong ko, sino po ba ano, sino po ba nag, ano, nagsabi? Si Propem nga raw po. Siyempre po. Tapos tinanong ko si Propem, sino po, pwede po magtanong kung sino nag-decide na huwag kang papasukin?
Okay, so ganito na lang.
Si agency daw.
Kung akong tatanungin, agency ka eh, hindi ka regular. Pwede kang ibalik sa agency, kukuha ng bagong tao. May nakita sila, may dahilan. Kung yung pamantayan nila na yan unfit to work para sa kanila, desisyon nila yon. May karapatan bang kumpanya kumuha ng bagong tao at mamili ng bagong tao? Oo.
Sir, ang gusto ko lang po sana is ano eh, kasi hinold nila yung sahod ko eh. Kasi po, wala pong pinasang payroll si Propem kay agency, sir eh. Kaya hindi ako sin pinasahod.
Hindi naman pagiging problema yun dahil masisingil naman ng agency yun eh. Call this and then call the N L R C to figure out this, yung kanyang narinig mo naman sinabi ko, kung may karapatan o hindi. Kasama ho natin sa studio si Clyde Florendo. Nagre-reklamo ho, and nare-reklamo yung kanyang kumpanya, Accelerate Manpower Agency. Kumusta ka naman, Clyde?
Sa ngayon po, okay naman po.
Anong pakiramdam mo ngayon? Okay ka lang?
Okay naman po.
Wala ka nang iniinda sa prostate mo?
Wala naman po kasi nagtitake po ako ng gamot. Dalawa.
Na gamot. Okay. Yeah, para naman medyo maliwanagan, ano? At kay, hindi naman sa inaano natin, lahat naman tayo may karamdaman sa lalaki, kung minsan dumarating lang yan para maintindihan ng mga nanonood sa atin. Mm. Ang prostate ho kasi kapag na-detect agad, eh, mga eksperto ho dyan, may magagaling sa pamamagitan lang ng Tableta na papaliit yan kung patuloy na iinumin mo. Okay? Ay, kung minsan sa next level, pag walang nangyari, nasa doktor yan, iisipin na lang kung anong mga bagay na pwedeng magawa. Alright? Eh, sa kasamaang palad, kung minsan yung iba naman nauuwi sa medyo stage ng cancer. Okay? Pero um, nagagawa na ng panahon ngayon na ito'y paraan yan. Ang nakakalungkot dito, pag yan ay ginamit ng sinasabing ahensya at maging dahilan na fit to work ka pa naman. Mabuti sana kung hindi ka na makatayo. Mabuti sana kung apektado ng iyong pagtatrabaho. Apektado ka ba sa iyong pagtatrabaho?
Bale po sir dati nagbu nilagay po ako sa warehouse, nagbubuhat po talaga.
Okay, nagbubuhat ka.
Tapos sa ngayon opo, nilipat ako sa Value Pack. Wala na nga pong ginagawa ng ano dun, eh, nakaupo na lang po ako.
Nakaupo ka na lang, pinaupo ka na lang.
Opo.
Pero pag nagbubuhat ka, de, mahirap na. Okay, sa linyang telepono natin si, uh, eto hoy, si S J. Okay, si Sheila, si Sheila. Sheila, magandang hapon sa iyo. Sheila. Sheila, magandang hapon.
Yes po.
Okay, Sheila, si Ben Tulfo, live ho tayo sa Bitag Kilos Pronto, sa P T V four ho tayo. Ganon din ho sa uh, Bitag uh, YouTube T V. Sheila, may problema ho rito. Ano hong nangyari ho dito sa inyong empleyadong si Clyde Florendo na tinanggal daw ata dahil may karamdaman sa prostate? Pakipaliwanag.
Hindi po, sir, siya tinanggal, sir. Naka-sick leave lang po siya.
Ah, nakasick leave lang.
Yes po, opo. Hindi po kami basta-basta, sir, nagtatanggal ng empleyado.
Okay, okay.
Kasi po, ah, bawal po yun.
Okay.
So, ano po, naka-sick leave lang po siya, sir. Tapos po, ah, he was prepare, ah, preparing po for the operation for this coming February ah, two thousand nineteen, sir.
Alright.
Kaya po, ah, pinasick leave po muna namin siya para po ah, hindi na po umabot if ever po na makuha po siya sa gamot. Kasi po, ah, yun po kasi yung kanya pong ano, ah, yun po yung kino-concern namin both parties po, si client at saka si agency, na yung health condition niya, sir.
Alright. Hmm. Alright. Oh, okay. Alright, naintindihan ko. Alright. Uh, Sheila, Sheila, ganito ano, naintindihan ko at medyo...
Opo.
Uh, Sheila, uh, yun ho bang pagsabing mag-sick leave muna siya, magpahinga muna, yun ba'y sa pamamagitan ng utos ng uh, dalubhasang doktor?
Ah, y- opo, sir. Kasi sir, ano, ah, mayroon siyang fit to work before dahil po nag nagkaroon na po yan siya ng problema, sir, nagpa-check up.
Oh, pero ang doktor ho ba ang nagsabing kinakailangan magpahinga muna siya or kayo lang ang nagsasabi niyan?
So, ah, ganito kasi, sir, pinapasok po namin siya nung nagbigay po siya sa amin ng fit to work. Eto, sir, ah, pinapasok po namin siya.
Okay. Fit, oh, okay. Um, okay.
And then, sir, pumapasok po siya. Pagka pumapasok po siya, uma-absent din po siya at nanghihingi po lagi ng leave kasi po for consultation at saka po, pagka inaatake po siya ng sakit during office hours, yung duty niya, sir, ah, Nag-i-excuse po siya palagi, sir, doon kay client.
Okay.
Kasi, sir, sa amin, si agency, we cannot monitor the employee kasi po, uh, in-endorse lang po namin siya kay kliyente.
Okay. Alright. Mm, mm.
Si kliyente po mismo, sir, yung nakakakita ng situation niya.
Alright. Mm. Okay. Sheila, naintindihan ko.
So, pagka may pain po siyang nararamdaman, sir, nagre-request po siya na ang absent po at saka ng leave.
Okay. Naintindihan ko, Sheila, ano?
Opo.
Parang uh, uh, salamat naman tinanggap mo yung tawag namin, ano?
Opo. Opo, yes, sir. Opo.
Kaya, kaya naman kami tumatawag, Sheila, para mapakinggan ang panig. Hindi naman lahat kami basta-basta na lang eh, nagsasalita.
Opo.
Salamat sa pagtag.
Opo. <laughs>
Uh, Sheila, alam ko naman, agency kayo. Sa agency, eh, kumikita rin kayo sa pamamagitan ng uh, eh, ito'y pinapadala ninyo roon. Pero pag ang principal client na nagsasabing genere, sila ang nakakaalam kasi hindi nyo nga namomonitor.
Opo.
Tama ka roon.
Yes po, hindi po kasi namin siya, sir, ha- ah, handle.
Okay. Alright. Okay.
Doon po siya nag-service po.
Ano, ano hong Sheila, Sheila, anong sinasabi ng agency? Eh, siya ho'y malimit mag-absent at kailangan magpatingin uh, muna. Malimit ba to? Parang ganyan ang sinasabi ng...
Opo, mula po, sir, nung na, na ano po siya, na-diagnose po siya na may prostate po siya problem.
Okay.
So, nasa class A po as of the moment po yung kanyang prostate, sir, problem.
Alright. Alright. Sige, Sheila.
Opo. So, ngayon po, sir, hindi...
Sheila, nandi... Sheila, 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 okay, naintindihan ko na kahit wag mo na ipaliwanag kasi, kasi malinaw naman ang paliwanag mo.
Opo. Ah, sige po.
Pero alang-alang dito kay Clyde Florendo, nandito siya. Flo- Clyde, uh, narinig mo sinabi ni Sheila sa parting yan. Wala naman akong makitang masamang tinapay sa sinabi niya. Bagkus kung anong sasabihin ng principal client, tatanggapin nila.
Opo.
Kasi ikay kargo ng kliyente, sila nagpapadala lamang. Kung ang kliyente niyo mismo ang nagsasabi sa agency, Clyde, eh, wala tayong magagawa roon kasi agency ka. May gusto ka bang sabihin kay Sheila? Kung, oh, sige, ta- sige, sabihin mo.
Yes, sir. Ma'am Sheila.
Oh, narinig ka, sige. Sheila, narinig.
Ah, Ma'am Sheila.
Oh, Sheila?
Yes po, sir.
Okay, nagsa, ito si, ito si, ano, si Clyde. Clyde, sige, Clyde.
Opo.
Ma'am Sheila, kung pwede po sana is ano, i-release niyo yung sahod ko tapos ipagamit niyo muna sa akin yung ano ko, yung yung i- tinatawag na E F kasi sa ngayon, sana maintindihan niyo ako, walang-wala akong makukuhanan. Yung sinasabi niyo po,
Hindi, ganito na lang, Clyde. Ah, na-endorse ko na din yung concern mo doon kay kay client. So, inaantay lang po namin po kung papayag po sila, sir, na kasi nasa kanila po yung validation, sir, ng number of hours and number of days po ng tao namin pa as a basis po ng payroll kung magkano po yung i-release namin.
Okay. Alright. Okay. Copy that, Sheila.
So, apo.
Naintindihan ko, naintindihan ko yan. Okay, ma, uh, well, huwag mo na dapat paliwanag. Naintindihan ko kasi titingnan yung card, uh, yung, yung uh, time card, titingnan yung oras, at bibilangin kung ano yung nagugol niyang panahon doon para mabayaran.
Opo. Opo, yes po, yes po. Opo.
Okay, naintindihan. So, yun lang inaantay ninyo para makuha niya yung mga remaining.
Yes po.
Okay, okay.
Opo, opo, sir. Opo, sir.
Clyde, malinaw ba sa iyo? Gagawin nila at pwede ba natin tulungan, Sheila, itong si Clyde na lang sa baka total agency rin man kaya?
Yes po. Kung pwede rin po siya na tumawag doon, sir, na ano, na Ibigay na po dito sa agency. Kausapin niya po din, sir po. Supporting po dun sa informing ko kahapon, sir, nung tumawag po ako sa kliyente regarding po dun sa status niya na nag, uh, gusto niya na po maklaim yung last salary niya po.
Alright, okay. Alright, okay. Alright. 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 Sige, Sheila, narinig ko, parang tumutulong din kayo dyan sa, sa parte ninyo.
Yes po.
Okay, Clyde, tumutulong din yung agency mo. Kasi may parte rin naman sila doon. Malaking kawalan din kapag ikay nawala roon sa kanila. Wala rin silang kikitain. Okay, naintindihan mo? Kaya hindi rin nakagustuhan yan. Siguro ang sa akin, kung, kung mayroon ka pang makukuha, mag-clear ka muna. Ibig sabihin, tanungin mo muna roon sa mga time card mo para ma-quantify, mabilang, para naman maibigay sa iyong sahod mo. Okay ba sa iyon?
Okay po.
Kaya wala kang kalaban dito. Siguro, procedure lang ang kinakailangan natin. Okay? Huwag kang mag-alala. Okay naman si Sheila. Okay naman yung inyong uh, agency. Ha? Tingnan na lang natin kung uh, medyo kunting ano lang, balik ka lang doon, mag-clear ka para mabilang yung mga hours na ginugol mo sa trabaho at mabigay yung natitira mong sweldo. Okay ba sa'yo?
Opo, sir, yung ano po sir, yung tinatawag po nilang E E F kasi yung kinatas po sa amin three hundred, three hundred.
Hindi. Y- yun bagay na yun, mag-clear ka nga para masabi mo doon sa kliyente rin. Kasi ako, hindi ko masasagot yan. Specific ko yan doon sa pinapasukan mo. Ako naman, eh, pina-facilitate ko para makatulong sa iyo. Pero nakita ko, wala, hindi mo kalaban yung agency mo rito. Tumutulong sila sa iyo. Antay na lang natin yung principal client kasi parang kung sakaling bini, pinagsisick leave ka muna kaysa maantala yung trabaho mo, alam ko may karamdaman ka, hindi mo kasalanan yan. Kaya lang, kuminsan, siguro rin, um, malay mo, parang sa kabutihan mo rin to. Ngayon, okay? Kasi bawal naman siguro sa'yo magbuhat ng mabibigat sa warehouse ka. Kaya nakaupo ka lang. Pag ganun, eh, wala kang magagawa. O punta ka muna sa principal client mo. Okay? Magpaliwanag ka lang na maayos. Maintindihan ka, may karamdaman ka eh. Ha? Wala namang may gusto sigurong taong matino na may karamdaman ka nga, dudugasan ka pa, aapihin ka pa. Wala namang ganon. Pero kung sakaling ganun man mangyari, wala namang problema, tutulong kami sa iyo para dun sa principal client mo. Okay? Sheila? Hello, Sheila? Oh, anyway, salamat na lang, Sheila, ha?
Yes po, sir.
Sa pagtanggap ng tawag namin, ha?
Opo, sir. Thank you rin po, sir, doon po.
Walang problema. Okay, sige. Alright.
Salamat po, sir. Salamat po sa paliwanag po.
Walang ano man. Okay.
Thank you po, sir.
Okay, ganito. Sige, imo-monitor na lang natin para doon sa iyo, ha? Hindi ka namin papabayaan. Uh, naawa nga ako sa'yo, may karamdaman ka. Sisiguraduhin namin di ka dudugasan dito at makuha mo yung iyong natitirang sahod. Kaya lang, kailangan lang mag-clear ka. Pag nag-clear ka pa, iniipit ka ba? Ibang usapan na yan. Diyan na kami ngayon magiging mabangis. Kita mo yung tigre pag umpisa ng palabas, may lumalabas na tigre. Kami yun. Tandaan mo, tutulungan ka namin. Okay?
Yes, sir. Thank you po.
O, relax ka lang dyan, ha? Alright?